Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Samantalang doon sa loob ng kwarto na kinaroroonan nila ni Tata Ispin, nahihirapan itong si Bituin na mawasak agad ang mga ritual na ginawa ng dalawang mga aswang na barabas. Dahil panakanakang inaatake din siya ng dalawang mga aswang. Natamaan na nitong si BOTYOK ang isa doon sa dalawa. Nasugatan niya ito sa may bandang dibdib. Ngunit hindi din madali ang pakikipaglaban doon sa dalawa. Nakita nitong si Bituin na nagkamalay na ang kanyang kapatid na si Bugoy, na sa mga pagkakataon na iyon gulat na gulat sa kanilang presensya doon sa silid. Nakatitig ito ngayon sa kanila. Kaya may naisip na paraan itong si Bituin. Kailangan niyang makalagan ang kanyang kuya Bugoy para magamot at makatulong sa kanila. Agad na muling gumawa muna ng mga usal itong si Bituin. Ngunit hindi mga usal para sa pangwasak ng ritual ang kailangan muna nilang gawin, pabagsakin ang dalawang membro ng Barabas. Gumawa na din ang mga aswang ng mga usal para maiselyado ang buong silid na iyon, para hindi magagamit ni BOTYOK ang kanyang mga pintuan na portal habang nasa loob ng silid. Kaya nang mapansin iyon ni BOTYOK, wala na siyang pag-alinlangan pa. Agad na ginamit na nitong si BOTYOK ang kanyang kalakasan sa mga orasyon na pangkitil. Agad na naghanap ng paraan ang bata para maipatama niya ang kanyang pampasabog na pangkitil na sabay doon sa dalawang mga aswang. Walang pakialam itong si BOTYOK kung manghihina man ang kanyang katawan.
Ang mahalaga, mailigtas nila ang matanda. Agad na wika nitong si Botyok kay Bituin. Bituin, tapusin mo muna ang mga pangwasak na ritual at usal para makuha at mailigtas na natin ang matanda. Ako na ang bahala sa dalawang aswang na ito. Kaya ang ginawa nitong si Bituin, itinigil ang kanyang mga ginagawang usal at tinapos ang mga orasyon na pangwasak para mailigtas na itong si Tata Ispin. Sabay naman na umatake na ang dalawang mga aswang papunta kay Botyok habang nagpapatuloy sa pag-uusal ng mga orasyon at patuloy pa rin na ginagawa ng mga ito ang mga usal na pangselyado. Kaya agad nang umindak sa sahig itong si Botyok habang nagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng bata, agad na nawindang ang katawan ng dalawang mga aswang at hindi nila inaasahan na ganon pala kalakas ang orasyon na ginawa nitong si Botyok. Ngunit ilang segundo lamang iyon, agad naman na nakabawi na ng lakas ang dalawang mga aswang. Agad naman na napapatras at napapailag ang dalawa dahil papaatake na sa kanila ang batang si Botyok na hawak ang dalawang mga matatalas na mga garab. Maagap naman na umigpaw ang isang aswang at ang isa naman agad na gumulong ito. Sabay pa rin na umatake ang dalawang mga aswang. Ngunit magkaiba lamang ang kanilang direksyon na naging dahilan para mapatigil itong si Botyok sa kanyang pag-usad. Nag-iisip ngayon itong si Botyok kung paano niya maiwasan at masasangga ang mga gagawing pag-atake ng dalawang aswang. Agad na umangat na din ang batang si Botyok. Agad na sinalubong niya ng mga paghataw ang mga ito. Ngunit may lumusot pa rin ng mga pag-atake ng mga aswang na tumama sa kanya. Agad na napaigik ang bata at tumalsik. Pagkatapos, tuluyan na itong bumalandra doon sa pader ng silid na iyon. Nang makita iyon ng dalawang mga aswang, inaakala na ng mga ito na napuruhan na nila ang batang si Botyok. Kaya mabilis na sabay nilang dinaluhong na ito para tuluyan ng tapusin. Iyon na ang hinihintay ni Botyok. Gumagawa ng malalakas na mga linlang ang bata para hindi masaktan sa pagtama ng mga armas ng mga aswang. Gumawa lamang ng huwad na katawan ang bata, ngunit hindi din ito umalis sa kanyang kinaroroonan. Dapat kalkulado ang mga bagay na iyon para hindi mahalata ang kanyang mga ginagawang linlang. At sa tingin naman ng batang si Botyok, epektibo ang kanyang ginawang paraan.
Ngayon, nang makalapit na sa kanya ang dalawang matatandang aswang, dito na biglang umangat ang bata at agad na nagsambit ng mga banyagang salita. Pagkatapos, nagbitiw ng malakas na suntok sabay bitiw ng kanyang inihandang orasyon na pangkitil. Gulat na gulat ang dalawang mga aswang. Walang nakitang anumang sugat kasi ang mga ito galing sa katawan ng bata. Alam nilang tinamaan nila ito kanina. Naiwasan naman agad ng dalawa ang pagsuntok na iyon ni BOTYOK. Ngunit nang pakawalan na ng bata ang kanyang pangkitil na orasyon, biglang sumabog lamang ito doon sa kanilang harapan. Sa lakas ng ginawang iyon ng bata, agad na tumalsik ang dalawang mga aswang at maraming mga sugat ito sa kanilang katawan. Kitang-kita iyon ng batang si Bugoy at gulat na gulat ito sa lakas na ipinakita ng kasama ng kanyang kapatid. Hindi nga lubos maisip nitong si Bugoy kung paano iyon ginawa ng bata. Nang matamaan na ni BOTYOK nang sabay ang dalawang matatandang aswang, wala na itong inaksayang mga sandali. Agad na bumira na ng takbo ang bata at hawak muli ang mga matatalas na mga garab. Pagkatapos agad na itinarak ang kanyang hawak na armas doon sa katawan ng mga aswang. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, masyadong nayanig ang katawan ng mga aswang at lubhang nasaktan pa ang mga ito. Kaya nagawa ni BOTYOK na mapatay ang mga ito na walang kahirap-hirap. Gulat na gulat din itong si Bituin sa ginawa ni BOTYOK. Lahat ng mga iyon, hindi mo magagawa kung hindi kalkulado ang lahat ng mga galawan. Simula sa paggawa ng mga linlang hanggang sa pagbitiw ng mga orasyon na pangkitil. Nang mapatay na ni BOTYOK ang dalawang mga aswang, agad na kinalagan niya ang batang nakagapos. Wika agad nitong si BOTYOK kay Bugoy. Ligtas na kayo, kaibigan. Kapatid ako ni BONO at misyon namin na iligtas kayo at patayin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman na nandirito. Hindi pa kaya nitong si Bugoy na gumalaw at magiging sa pagsasalita. Kaya inilagay muna ito ni BOTYOK doon sa kabilang sulok at tinulungan na itong si Bituin sa paggawa ng mga usal para tuluyan ng matanggal ang mga ritual na ginawa ng mga aswang doon sa matandang si Tata Espina. Samantalang doon sa labas naman ng silid, nang maibato na nitong si Tata Titing ang kanyang mga malalakas na mga pamako na orasyon doon sa batang si BONO, Nakita ni Tata Titing na hindi na gumagalaw ang bata, kaya wala na itong inaksayang mga sandali. Kailangan na niyang mapabagsak ang batang ito bago pa bumalik ang wisyo at normal na pakiramdam. Agad niyang inihanda ang kanyang armas na mga baging na galing sa mundo ng mga dyablo. Hindi ito ordinaryong baging lamang dahil kapag napuluputan ka sa mga baging na ito, maigapos na din ang iyong pisikal na lakas, maging ang iyong mga kakayahan. Agad na ipinitik ito ng matanda kay Bono. Ngunit bago pa iyon tumama sa bata, napakabilis ng umarangkada habang nakangiti ito kay Tata Titing. Hindi pa rin sapat ang mga usal na pamako ng matandang aswang para maigapos niya ang batang si Bono. Dahil nga sa kwintas na suot nitong si Bono, nagawa nitong higupin ang mga usal na pamako ng matandang aswang na sungayan. Nagliliwanag pa rin ang kwintas ng bata. Napakabilis ang galaw na iyon nitong si Bono na biglang sumulpot na lamang doon sa harapan nitong si Tata Titing. Maagap naman na gumawa ng mga usal na linlang ang matanda. Ngunit dahil na rin sa kakaibang kakayahan nitong si Bono, namumula na ang isang mata ng bata. At hindi iyon basta pamumula lamang. Ginagawa iyon ng batang si Bono para makita niya ang tunay sa huwad. Kaya kahit na nakagawa pa ng mga linlang na orasyon ang aswang na sungayan, nagagawa pa rin nitong si Bono na makita ang tunay nitong katawan at kinaroroonan. Kaya nang magpakawala ng sapak itong si Bono, nawindang ang katawan nitong si Tata Titing. Tinamaan siya ng sapak ng bata sa kanyang tiyan. Pakiramdam nitong si Tata Titing parang babaliktad ang kanyang sikmura. Bukod kasi sa sakit na naramdaman ng matandang aswang, nawalan din siya ng hangin at nagdilim agad ang kanyang paningin. Sinubukan niyang makagawa ng mga usal na sa bulag para sana makatakas sa batang malahalimaw. Ngunit wika nitong si Bono, "Huwag ka nang mag-aksaya pa ng lakas, Lolo. Hindi na uubra sa akin ang mga gagawin mong orasyon na sa bulag dahil nakikita ko na ang buong paligid at makikita ko ang totoo sa hindi. Kaya matulog ka muna. Pasalamat ka lamang dahil wala akong balak na patayin ka." Isang suntok ang nagpatulog kay Tata Titing. Tinamaan ito ng bata sa kanyang sentido na naging dahilan para bumaliktad ang matanda at agad na mawalan ito ng malay. Naglabasa na din ang mga dugo sa kanyang ilong, bibig at tainga.
Samantalang ang isa pang aswang na si Waning, nakatayo na ito ngayon at kitang-kita niya kung paano pinabagsak ng bata ang kanyang kasamang matanda sa dalawang mga pagsapak lamang. Ngunit napagtanto nitong si Waning na totoo nga ang sinasabi ng matanda sa kanya na hindi nga ordinaryong bata ang kaharap nila ngayon. Nagdadalawang isip na itong si Waning kung lalabanan ba niya ang batang ito o kung tatakas naman siya, siguradong malilintikan siya ni Tata Roque. Kahit na may pinsala siyang natamo dahil sa suntok kanina ni BONO na tumama sa kanyang mukha, may lakas pa naman siya para lumaban sa bata. Kaya nakapagpasya itong si Waning na labanan niya ang batang ito sa abot ng kanyang makakaya. Agad na wika nitong si Waning kay BONO habang dahan-dahan nang naglalakad papalapit doon sa kinatatayuan ng bata. Nakakawindang naman ang kakaibang tangan na lakas mo, bata. Nagkakamali ako sa aking hinala sa iyo kanina. Ganon mo na lamang kabilis na napabagsak ang aking kasama. Sagot naman nitong si BONO habang nakangiti. <laughs> Isusunod din kita ngayon, kuya. Ngunit mas maganda kung maglalaro muna tayo tulad ng sinabi mo sa akin kanina. Natahimik itong si Waning sa kanyang narinig at naalala ang kanyang mga sinabi kay BONO kanina. Ilang saglit pa, biglang umatake na itong si BONO. Kaya napatigil sa paglalakad ang aswang at agad na hinahagilap agad kung saan nanggagaling ang gagawing pag-atake ng bata sa kanya. Sa bilis kasi nito, nahirapan siyang masundan iyon ng kanyang mga mata. Ilang saglit pa, nasipat niya ang bata na nasa kanyang kanang bahagi. Kaya agad na umikot itong si Waning at sinagpang niya agad ito ng mga pagkalmot. Ngunit nawala na naman ang bata at agad na itong nagpakawala ng mga pag-atake na tinamaan ang kanyang tainga. Ngunit hindi naman suntok iyon, kundi pinitik lamang ang kanyang tainga ng bata. Kaya napamura sa galit itong si Waning. Batid niyang pinaglaruan lamang siya ng bata ngayon. Agad na pumihit itong si Waning para maabot ang batang malapad ang bibig sa pagkangiti. Agad naman na napapatras itong si BONO. At pagkatapos, sinubukan na pitikin uli ang tainga ng aswang. At iyon na ang inaabangan nitong si Waning. Agad niyang naabot ang kamay ng batang si BONO. Wika nitong si Waning.
Nahuli din kita, bata. Ngayon, ipatikim ko sa iyo ang aking bagsik. Pagsisihan mo na ngayon ang pagmamaliit sa aking kakayahan. At pagkatapos, agad na inilapit nito ang bata sa kanya at akmang kakagatin na sana nito ang liig ng bata. Agad naman na pumapalag itong si BONO. Nagtataka ngayon ang bata kung bakit hindi siya makawala sa pagkakahawak ng aswang sa kanyang braso. Tumatawa lamang itong si Waning nang makitang nagwawala itong si BONO. Iyon kasi ang kakayahan nitong si Waning, kahalintulad ang kanyang mga kakayahan doon sa mga baging nitong si Tata Titing. Kayang maigapos ang mga pisikal na lakas at mga kakayahan ng taong mapuluputan. Ngunit ang kaibahan lamang ng mga kakayahan ng dalawang mga aswang itong si Waning sa pamamagitan ng kanyang paghawak sa katawan ng nilalang, kaya niya itong igapos pati na ang malakas nitong pisikal na aspito. At iyon ang nangyayari kay BONO. Hindi na magagamit ng bata ang kanyang kakaibang lakas habang hawak ito ngayon ni Waning. Muling wika pa nitong si Waning. Ano na ngayon, bata? <laughs> Ano na ngayon ang gagawin mo para makatakas sa akin? Ngayon mo ipakita ang iyong lakas. Agad na muling inilapit nitong si Waning ang katawan nitong si BONO. At pagkatapos walang pagdadalawang isip na kinagat nito si BONO sa liig. Napaigik ang bata sa kanyang naramdamang sakit. Ngunit iyon ang malaking pagkakamali nitong si Waning dahil sa kanyang ginawa, nagising ang lakas ng gabay ng bata. Kung kanina ay isang mata lamang ang namumula kay BONO, ngayon ay dalawa na. Mas lalong nagliliwanag na din ang suot na kwintas ng bata na umabot na sa puntong nasisilaw na itong si Waning. Ilang sandali pa, nakita niyang nakatitig na sa kanya ang bata at walang bahid pa rin sa mukha nito ang pag-alala. Habang ang isang kamay nitong si BONO, nagbago na ang hitsura nito na nagiging kulay kayumanggi na parang singtigas na ng bakal. Pagkatapos walang anumang sinapak nito ng napakalakas ang aswang na si Waning. Naungusan na ang kakayahan nitong si Waning sa hindi masukat na lakas ngayon nitong si BONO. Nang tamaan sa may liig ang aswang, agad na lumalagutok ito na palatandaan na may mga nadurog na buto sa liig ng aswang.
Napabulwak din ito ng maraming dugo habang parang tinibag na puno ng saging na natumba ito doon sa batuhan. Agaran itong binawian ng buhay. Nakausli pa nga doon sa kanyang liig ang mga nabaling buto. Habang itong si BONO, nanghihina ang katawan ng bata dahil sa sobrang lakas na pumasok sa kanyang katawan, sanhi ng pagwawala ng kanyang gabay. Agad itong napasandal doon sa may batuhan. At makalipas lamang ang ilang sandali, nakalabas na din sina BOTYOK galing doon sa silid. At matagumpay na nailigtas ang dalawang bihag ng mga aswang. Akay-akay nitong si BOTYOK ang nanghihina na katawan nitong si Bugoy. Samantalang itong si Bituin naman ang umaakay kay Tata Ispin na sa mga pagkakataon na iyon, bumalik na din ang malay tao at wisyo. Ngunit malata mong sobrang nanghihina pa rin ang matanda. Natutuwa ito ngayon sa mga kaganapan. Batid niyang kaya ng mga bata ang magligtas sa kanila. Ngunit mas lalong napahanga ang matandang ermitanyo doon sa batang si BOTYOK. Kahit na wala siyang malay kanina, nakikita ng kanyang diwa kung paano pinabagsak ni BOTYOK ang mga aswang doon sa loob ng silid. Agad na inilagay muna ni BOTYOK itong si Bugoy doon sa gilid ng batuhan. Nang makita itong si BONO na nanghihina habang nakasandal doon sa batuhan, agad na lumapit itong si BOTYOK doon sa kanyang kapatid. Ngunit nakikita din niya ang mga nakabulagtang mga aswang sa paligid. Batid niyang nagkakaroon ng matinding bakbakan dito sa labas. At batid din nitong si BOTYOK na nananalo ang kanyang kapatid. Dalawang aswang laban sa isang bata lamang. Ganon kalakas itong si BONO na sobrang ipinagmalaki nitong si BOTYOK. Agad naman na inalalayan niya ang kanyang kapatid. Ngunit napapansin niya agad ang kaliwang braso ng bata dahil may nakitang mga ugat doon na nakalatay itong si BOTYOK. Makalipas ang ilang mga sandali, binabaliwala na lamang iyon ni BOTYOK. Kailangan na nila kasing kumilos para tuluyan ng makalabas doon sa mga batuhan. Sa tingin nitong si BOTYOK ngayon, kailangan pa nilang tulungan ang mga kasamahan na nakipaglaban doon sa mga kakahuyan. Agad na lumabas ang mga ito at paglabas nila doon sa mga batuhan, agad na nakita nila ang matinding bakbakan na nagaganap doon. Nakita nila ang maraming mga nagkalat na mga bangkay sa paligid habang nakikipaglaban pa rin sina Nonoy Utoy at sumali na rin sa bakbakan sina Kimba, Lolo Osting at maging itong si Gabi. Sa dami kasi ng mga kalaban, nagpasyang sumali na din sina Lolo Osting. Habang papalabas na sina BOTYOK, akay-akay ang dalawang nailigtas nila na sina Tata Ispin at Bugoy Nakikita sila agad nitong si Nonoy. Agad na sabi nitong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon may mga sugat na din sa kanyang katawan. Ngunit nagpakatatag ang bata para sa magiging tagumpay ng kanilang misyon. At ngayon, tagumpay na nga ang mga ito dahil dala na ng kanyang matalik na kaibigan ang mga bihag ng mga aswang. Samantalang itong si Tata Roque, nang makita niya ang grupo nila ni Butchok, napamura ang matandang albularyo at hindi makapaniwala na nagawa ng mga batang ito na matalo ang kanyang apat na mga alagad na miyembro ng Barabas. Samantalang hindi din sila makapaniwala sa tanga na lakas ng batang paslit na si Gabi. Pati itong si Lolo Usting at Nonoy na mamangha ang mga ito sa ipinakitang lakas ng dalawang mga paslit. Lalong-lalo din itong si Utoy na kahit sa dami ng mga kalabang aswang nagagawa nitong makipagsabayan. Hindi din nagawa nila ni Tata Roque na makalapit sa kinaroroonan ng mga bata dahil sa lakas ng ginawang harang nitong si Gabi. Nakalatag na sa lupa ang libreta ng bata habang nakatingala ito at nag-uusal pa rin ng mga orasyon. Nagawa ng bata na mapanatili ang lakas ng kanyang mga kasamahan na naging dahilan para matalo ang mga aswang at mga engkanto. Sa tingin naman ngayon nitong si Tata Roque, hindi sila mananalo sa mga bata. Kaya agad na umibis na ang mga ito papalayo doon sa mga kakahuyan. Ngunit ang mga pangyayaring iyon ay hindi nakaligtas sa mata nitong si Butchok. Nakikita ng bata ang ginawa ng matandang albularyo kasama ang dalawang natitirang membro ng grupong Barabas. Kaya agad na wika nitong si Butchok sa kanyang kasamang batang babaylan. Bituin, gamutin niyo muna sina Tata Ispin at Bugoy. Kailangan kong sundan ang mga iyon. Hindi maaaring makatakas ang mga ito. Ngunit napalingon itong si Butchok sa kanyang kapatid na si Buno dahil agad na wika ng paslit nito sa kanya. Kuya Butchok, nais kong sumama. Gulat na gulat itong si Butchok dahil sa mga pagkakataon na iyon, bumalik na ang sigla at lakas ng kanyang kapatid kahit na wala silang ginawang panggagamot sa bata. Paano nito napagaling agad ang kanyang pinsala sa katawan? Napailing na lamang itong si Butchok. Sa tingin niya, sa murang edad ng kanyang kapatid ngayon, mukhang mas malakas pa yata ito kaysa sa kanya.